Yan mga guys, oh. Ayan. Ganito pagka makulimlim. Ayan. Papunta tayo ng phase 3. Phase 1. Hindi tayo papasok dyan mga guys, ha. Ayan.
Diyan, diyan.
Ayan, tayo eh. Uwi na. O, diba? Papunta tayo doon sa phase 3 sa mga ating mga subscriber. Ayan. Tingnan nyo mga guys, sa ating mga subscriber, kung gaano kaganda ang Manila Bay. Hanggang phase 3 ating lalakarin kahit malayo para may pakita natin sa inyo. Ayan mga guys, oh. Sa loob yan mga guys, sa loob ng Dolomite Beach. Ngayon tayo naglalakad dito. Dito na tayo sa Pedro Gil Street. Mga nagja-jogging. Sarap kasi mag-jogging guys. So ganito na mga hangin. Ayan. Yung mga building, ang gaganda ng view rito. Kahit nasa labas kayo rito. Yan o, yung ating lalakaran ay malinis. Ang ganda. Mahangin siya.
Diba? Ito ang kagandahan pag mahangin. Ayan o. Diba? Kahit sabi mo wala nang ganang mamasyal, ay napakaganda pa rin. Ganito ang mamasyal sa Manila Bay. Ayan. Dito lang yung mga kababayan natin, paupo-upo lang, nanonood ng mga pagkuwan ng niyog.
May lima ka? Lima. Para bigyan kita ng
Ayan guys, oh. Sarap maglakad dito. Yung mga nagja-jogging, ayan. Mga kasalubong natin, yung mga nagja-jogging. Oh, di ba? Oh. Ayan. Nandito na tayo, malapit na sa phase 2. Ito lang, sa hapon, yan yung ating mga kababayan, nagpa-jogging-jogging. Wala namang ganong namamasyal. Yan mga guys, oh. Nawala na yung mga basura rito. At tanggal na nila. Yan mga buhangin na lang sila. Linis, oh. Yan. Meron silang mga bako ngayon dyan na maglilinis. Diba? Maganda. Tuloy-tuloy pa rin ang paggawa dito. Ayan. Ito yung ating mga kababayan ay matakbo, tawag dito, napakalinis na lugar. Sarap.
Ayan, mga dalagingging, kasalubong natin dito. Mamamasyal.
Meron ding ano, pag
Ayan mga guys, yung phase 2. Ang ganda ng tanawin dito, oh. Diba? Ang mga view pa lang, ang ganda. Yan yung ating mga naglilinis dito. <laughs> Kaya lang, kawawa naman kasi. Kahit anong linis nila, nalalaglag pa rin yung mga patay na dahon.
Hanggang dulo, hanggang ano?
Yan, yung mga naglilinis.
Maghapon yun.
Ayan. Tuloy-tuloy yung paglinis nila rito. Ayan mga guys, oh, napakalinis na rito ngayon, no? Wala na yung mga buya dito, ayan. Kita nyo naman, ang ganda. Grabe, ang ganda ng view ngayon mga guys. Ayan, dito tayo sa phase 2 mga guys. Papunta tayo ng phase 3. Grabe, super ganda. Yan yung kanya na display. Mga guys, nandito na tayo sa phase 3. Ayan o. Lalakad tayo pa uwi na. At paggabi na rin. Ayan. Ayan mga guys. Oh. Ganda lang. Ayan. Yung mga kababayan natin, takbo lang ng takbo. Sarap mag-jogging kasi. Ayan. Andito na tayo. Tatawid tayo dyan mga guys para makauwi na. May pakita ko lang dito sa inyo yung dulo.
Yan, ito na tayo sa Phase 3. Wala namang gaano na nagkuhan dito na mga masyal yan. Mga kababayan natin yung mga mangingisda. Yan. Okay guys, hanggang dito na lang muna sa lahat ng mga subscriber ko. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!